Kaingay-ingay. <laughs> Bibigyan natin ng ibang laruan para tumahimik. Ah, astig. Astig. Kaso ayaw ni Solo. <laughs> Tingnan mo si Mayor, nagkaroon na ng laruan. Tahimik lang si Mayor. <laughs> Ayan si Daddy, oh. Ah, tingnan mo. Ayan, ikukuha ka ng daddy mo ng laruan. <laughs> Ikukuha ka ng daddy mo ng laruan, oh. Eh pala si Barako din ang maglalaro. <laughs> Akala ko naman, Barak, ikukuha mo si Astig ng laruan. Eh pala ikaw lang maglalaro. <laughs> Ayan. <laughs> Ay, nakakuha na rin siya ng kanya. <laughs> Kaingay-ingay eh, oh. Bukod tangi siya lang pumaingay, oh. Ayan yung mga kasama niya, oh. <laughs> Mga tahimik naman, oh. Ayan yung iba, oh. <laughs> Napakadaldal. Ang daldal-daldal ni Astig. <laughs> Huwag ka daw maingay, oh. <laughs> Nasaway na siya ni Caramel. <laughs> Samantala yung mga kasama niya, ayan, oh, tahimik, oh. Ayan si Mayor. Pinapanood si Papa nila naglilinis. <laughs> Ayun. Tumahimik na, nakakuha ng ibang kalaro. <laughs> Si Barako naglalaro eh, oh. <laughs> Mamaya uli yan mag-iingay. Ayan lang po yung iba. Ayan si Cherry Girl, si Lips, si Mama Bros. Nakatambay sila sa pintuan.
Si Goku, naglalaro din si Goku.